Si Jason Losadas na kilala sa kanyang pangalan na Boss Toyo sa social media ay isang rapper at negosyante na tubong Cavite City. Si Jason din ang nasa likod ng mga content na madalas mag-trending sa social media na How to Be You Po, Kwentong Bahay at Pinoy Pawn Stars na tampok ang mga sikat na personalidad sa social media lalo na sa hip-hop scene. Ilang ulit na rin na-feature si Jason sa telebisyon tulad ng GMA Network at mga mainstream na pahayagan tulad ng Inquirer at iba pa dahil sa mga viral content nito sa social media. At dahil dito ay mas lalo siyang nakilala at mas dumami rin ang mga tumatangkilik sa kanya. Ang rapper at host ng Pinoy Pawn Stars na si Boss Toyo ay nanalo sa bidding para sa polo na may temang Bagsakan ni Chito Miranda at mga puppet na may temang Halina sa Parokya, para sa kapakinabangan ni Gab Chiki, ang gitaraista ng Parokya ni Edgar. Sa Facebook account ni Chito, sinabi ng bokalista ng Parokya ni Edgar na binili ni Boss Toyo ang polo at mga puppet sa halagang P150,000 at P85,000, ayon sa pagkakasunod. Salamat kay Boss Toyo ng Pinoy Pawn Stars, ay ang pasasalamat ni Chito. Mula sa kanyang simpleng simula ng pagbebenta ng mga relo hanggang sa pagtatagumpay sa pagtatayo ng kanyang imperyo, handa nang humarap sa kanyang moment sa limelight si Boss Toyo. Aktibong tagapaglikha ng nilalaman sa social media at influencer si Boss Toyo simula pa noong 2017. Sa kanyang media conference kamakailan sa BLVCK Creative Studio sa Quezon City, ibinahagi ni Boss Toyo na ang pagtutok sa kanyang pangarap at paniniwala sa sarili ang nagbigay sa kanya ng pagkakataong tinatamasa niya. Bago pumasok sa larangan ng musika, inilunsad din niya ang Pinoy Pawn Stars, na sinunod ang estilo ng Pawn Stars sa History Channel. Binuo niya ang adaptasyong ito upang bigyan ng halaga hindi lamang ang mga ari-arian na nakuha ng mga artistang ito sa kanilang masipag na trabaho, kundi pati na rin ang pagpapahalaga sa mga artistang naglalakbay sa industriya at nag-iwan ng kanilang mga pangalan dito. Sa kanyang koleksyon ngayon ay kasama ang pula Mercedes-Benz na ginamit sa pelikulang Made in Malacañang, ang uniforme na isinuot ni Chito Miranda, Glock Sham, at Francis M. sa kanilang musikang video na Bagsakan. Simula noong 2017, si Boss Toyo ay isang aktibong tagalikha ng nilalaman at online personality sa iba't ibang social media platforms. Kakaiba ang kanyang presensya sa social media, mayroon siyang 471K na taga-subaybay sa Facebook, 383K na subscribers sa YouTube sa ilalim ng pangalang Boss Toyo Production, at 85K na tagasunod sa TikTok sa ilalim ng username na Sitoyatomaman. Isa sa kanyang kakaibang online shows ay ang Pinoy Pawn Stars, na kumuha ng inspirasyon mula sa kilalang serye na Pawn Stars sa History Channel.
Binuo ni Boss Toyo ang adaptasyong ito hindi lamang upang bigyan ng halaga ang mga ari-arian na nakuha ng mga artistang pinaghirapan, kundi pati na rin upang kilalanin ang mga artistang nagbigay ng kanilang pangalan sa industriya. Si Boss Toyo ay isang negosyante rin. Siya ang nagtatag ng sarili niyang tatak ng damit na tinatawag na Toyowear. Hanggang dito na lamang at huwag kalimotang mag-like at mag-subscribe.